Good day, mga Kabokalbs! Flex ko lang mga halaman ni Mother dine sa harap bahay. May agaw pansin na bulaklak dine. Ito ang dragon fruits. Kaganda naman. Maliban sa kakaibang itsura at masarap na lasa nito, nakilala na rin ang dragon fruits dahil sa maraming sustansya at benepisyong dulot nito. Ari pa, meron pa dining blackberry. Ayun nga lang, kakunti na ang bunga at lagi naunahan. At ang ibon ang namumuti din eh. Gustong gusto ng ibon. Si Pulangga. Pagkatapos naman din eh kay Blackberry, ari naman sa ilalim naman na rin ang rambutan. Yan, kaganda ng puno ng rambutan. Namumulaklak na. Tamang-tama re pag uwi ko sa susunod. Pagkatapos naman, meron pa uli. Sa ilalim pa uli nito ng rambutan. Yung tinatawag na, ano ba yon? Kahirap na nawawala aking listahan ni Ere. <laughs> Yan ang sinasabing butterfly pea flower tea. Maganda rin sa ating kalusugan yan o sa ating katawan, may benepisyong dala rin. Pagkatapos mga kabokal, meron pang iba't ibang uri ng halaman ang ating Mother Earth. At ari pa mga kabokals, may mga iba't ibang uri pang tanim ang inay dinay sa harap bahay. Yan, tulad niyan, may isa pang puno, puno ng gayubano. Wala steak. Kadaming tanim ng inay din eh.